Alam mo ba na pumupogi at gumaganda daw ang isang tao kapag maraming savings sa bangko? Ang pag-iipon ay dapat seryosohin at hindi ginagawang biro. Well, hindi naman masama na maging mayaman lalo na kapag nakuha mo ito sa maayos na paraan. Marami talagang tao na gustong yumaman pero ayaw naman magsakripisyo at magsikap para sa kinabukasan. Yung iba pa nga gusto talaga yung easy money at ang talagang gusto ay yung madali ang pagyaman. Naku, wala po talagang ganun. Maliban na lang kung ikaw po ay sasali doon sa mga ipinagbabawal. Totoo po ang kasabihan na habang may buhay, may pag-asa. Kaya't huwag po tayo mawala ng pag-asa. Magsikap at syempre mag-ipon. Para the more ipon, mas lalo tayong pumopogi at gumaganda dahil sa bangko ay marami tayong pera.